Gulat ako sa anak ko, oh. Naglinis. Baka naman maglaba-laba sa ginagawa mo. Ayun pa, oh, bintana. Linisin mo yun, oh. Pati hagdan. Ayun pa, oh, sa taas. Punasan mo na lang. Ayun, oh. Oy, Timang, ang utak mo talaga. Pinabili kita ng sabon. Ano kayang nakain niya? Naglilinis. Oh, sabayan ng bugoy namin na tumakanta. Ah, <laughs> sabayan ng bugoy namin kumakanta, oh.
Lika.
Oh, pati dito, linisin mo yan, oh. Punasan mo yan. Pati yan. Ano kayo nakain niya? Kailangan ng palitan.
Nito, ginanong ga, ay, kamras siguro sa iya.
<clears throat>
Kulit ang bugoy. Ah.
Mayroon pa doon. Oh, bintana doon, oh. Mayroon pa. Mark. Ay, ayun. Ayun, oh. Oh, ayun pa. Oh. <clears throat> Tapusin mo, glinis. Yung T V namin nasira. Walang T V, oh.
Abi. Grabe ang power ang ilaw niya.
Tapos ang bugo-go namin, ayan, oh. Nakisisali din, oh. Mark, mabasag na naman yan, Mark.
Na.
Mabasag mo na ng ano yan. Yan ang trabaho mo, ha. Kay clearance mo. Ayusin mo. Kailangan quality, quality yung gawa mo. <laughs> Pag hindi mo, puro ka na lang hingi sa akin, ha. Pintura rin. Ano kaya, ano, ano kaya magandang pintura dito? Ayan, oh. Napayok na, Mark, oh. Mayroon pa dito, Mark. Yung ano lang naman, tuklap lang naman yung papalitan, eh. Ayan, oh. Lalagyan ng ano, masilya. Oh, hinahinayin na. Dati, ang dami ko talaga mga figurine.
Ibang matin.
Ang dami kong figurine dati. Ano, iba-iba design. Wala, nung nangahubog, ay, bagsag lahat. Kaya, yan, <laughs> yung natira na lang yan, oh, mga remembrance sa mga binyag. <laughs> Sa mga birthday. Oh. <laughs> Ano kayang nakain ng anak ko? Naglinis ba naman? Gulat ako eh. Once in a blue moon lang yan maglinis. Oh.
Ano nakain mo, Mark? <laughs> Oh? Linisin mo lahat ha, pati yung bintana sa ano, sa sa ano, sa kusina. Ayan pa oh, yung gano'n oh. Lagyan mo.